Hi guys, good morning. Ayan, a day in our life here in Oman. Ayan guys, nandito kami ngayon sa Nizwa.
Nizwa.
At gagala tayo sa souk sa Nizwa. Yun. So let's go. See you later. Ito yung tinuloyan naming hotel guys. Ayan. Sa Albayan. Ganito siya pag araw. Oh. Diba? Ganda. Punta na kami sa Nizwa. Ayan sila. Saan si Irish? Nizwa Souq. Nizwa na po pala ito. Ayan, punta kami ng souk. Time check tayo. 7 na. 7:46 na. Ayan. So mag Google Map tayo kasi ano, para hindi tayo mawala. <laughs> Lapit lang naman yung ano yun. Guys, andito na tayo sa souk. Ready na ba kayong tumingin-tingin? <laughs> Let's go! Ayan na! Yes. Uy, ang ganda. Wow, nice! Ganda dito, oh.
I guess let's go. Let's take a video of
Ano dito? Ayan, oh. Ayan yung camera, oh. Diba? It's nice. Wow, nice! Ay, may ganda, oh.
I'm gonna take a static picture of this sofa. It's Kuya!
Craft souk po yan. Ayan.
That's subject
Yung mga ginagawa nila, oh. Ayan, yung camel. Ayan. Ganda. Ganda ng ano, oh. Ito yung aming lagayan ng tubig dati nung mga bata kami. Ganito. Ganito yung mga lagayan namin ng water. Ayan. Diba? Ganda, oh. Ayan. Ito yung mga ginagamit nila noon. Ito yung ganito yung ano namin, oh, lagayan namin ng tubig. Oh, ganito yung lagayan namin ng tubig ng mga bata pa kami. Meron din silang ganito. Tsaka kahit di ka na mag-ice, lagyan mo lang ng tubig kasi malamig na to. Yun. Ganda. Diba?
And selling dito. Ayan, oh. Ayan, ganda. Fruits and vegetable. Tapos ito yung mga clay. Ayun yung gusto kong bilhin. Nakita ko na.
Ang lawak sa ano?
Ito oh. Ito ang gusto kong bilhin. Ito ang pinunta ko dito.
I'm gonna try if may labubu dito ha.
<laughs> Ha?
Let's see if there's labubu. Okay, never mind. There's no labubu.
Magkano kaya yung ganito? Ayan guys, ang gaganda oh.
Yeah. That's you, Evan. Oh. Yeah, that's me. The one wearing. Yeah,
Ayan, may ano sila. Bilihan ng mga sweets. Tapos, ito mga clay ginawa nila. Ang cute-cute oh. Pa yung open. So, 7 pa lang kasi. So, 8 sila mag-open siguro or 9. So, ayan. Check natin. Ayan, konti pa yung ano, naka-open. Kaya ito lang siya. Hindi pa open kasi lahat. Ayan pa. Ang dami pang close na ano, na shop. Sobrang ganda dito. Ayan. Diba? Nice. Anong mga bag, guys? Tingnan mo. Kaganda. No? Yung mga bag nila, oh. Diba? Parang ano sa atin, Nara. Tradition bag nila. Sobrang nice. Ah, ito. Ang gaganda nito pang display. O, diba? Mga ano. May itlog, ayan. Iba't ibang design. Diba? Silver ba to? Ayan. It's nice.
yeah, they told me like that.
Ito yung mga ano nila, gamit-gamit nila. Ano ito? Silver. Gaya ng pang ano-ano. Yung mga alahas or ano. Bag nila noon.
I have one already.
Ano? Nag-open na siya. Yan, nag-open na sila. Di ba? May pagka-similarity sa atin sa Pinas, yung mga kanilang gamit na tradisyon. Ayan, oh. Ito yung pang ano eh, pang yung pabango sa bahay, paglagyan mo ng candle, sisingaw yung pabango. Ayan.
Pangit ang dito. Wow.
O, diba? Very nice. Bakit? Napangitan sa pagpipicture?
<laughs> Hi guys. One day in Thailand. Ah, what name? Thailand.
<laughs> Ayan, mga bata. Mga kabataan. Mga kabataan. Mga binata. Uy, may coffee shop sa taas, oh. Tingnan nyo, guys. Guys, tingnan nyo, oh, sa taas. Look at, look up. Look up. Look up. Coffee, di ba? <laughs> Diba?
Picture, bro.
Mga gwapo at magandang kabataan ito. <laughs> Ito, ang ganda rin ito. Ang baso, baw.
Ang baso ba?
<laughs>
Baso, baso.
Yan. Ayun pala siya. Walang timbangan noon, no? Di ba ito yung timbangan nila noon, Tart? Tart, timbangan. Timbangan noon. Noong araw. Dito tayo sa fruits and vegetable. Baka may saging. Let's go inside. Baka may saging na saba. Ibon, ibon, ibon. Oh. Wow. Ito ang kanilang mga bilihan ng sweets at saka kamangyan. Ayan, ang daming kamangyan dito. Ayan, mga kamangyan. Ah, ano to? Saffron. Saffron pala. <laughs> Saffron, hindi saffron. Saffron. Ayan, ano ng tea. Ayan, mga sweets. Ayan, nandito yung mga ano, delicacy nila na food. Ayan, yung sweet, anong halwa pala. Tapos may mga ano, ayan. May mga ano rin sila, oh. Seeds. Yun, ay, ang dami. Ayan, may honey. Ayan, sobrang ano kasi dito. Yung organic, maka-organic sila. Iba't ibang klase ng sweets. Ayan. May sweets pa doon. Ay, ang dami. Dito sweets. Tapos doon, mga kamangyan. Yung mga incense. Tapos dito, coffee shop. Ayan. Cute doon sa taas, oh. Diba? Parang bilihan ng ano to, no? Sa Pinas, bilihan ng mga chicken. Ayan. Dito, ano, halwa. Very nice halwa. Ayan, may pang-abaka din sila. Ayan. Ayan, may dates. Ayan, pinaka ano nila, food nila. Dates. Kanilang mga delicacy. Hindi to ba to? Chocolates pala.
Ayan, mga bayong. Ito, bayong pala, oh. Ayun, may sombrero pang fishing, oh. Ayun, oh. Ito, lagayan ng labahan. Na damit, oh, diba? <laughs> Ganda.
Ito yung ano, parang Pilipinas din.
Parang Pinas na. Ang cute nitong bilog, oh. Yan, ganda sa bag. Diba? Ay, mayroong tinatanggal. <laughs> Nice. Ah, very nice. Coconut. Sila ng halwa. Ito yung ano, yung magluluto sila, yung pag sa halwa ata. Yung hahaluin mo siya. Galing, no? Galing. Gaganon-ganon mo siya. Nice. Yung kanilang mga design. Ito yung ano nila. Ayan, mga gulay naman ditong side. Ayan, mga prutas. So, daming prutas guys dito. Ayan. Mga iba't ibang prutas. Ah, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Parang atis, no? Ito ata yung nauusong pagkain ngayon. Hindi ko alam. Hindi ko sure. Ito ata yun. Yung kinakain nila parang ano. Diba? Ayan. Dami pala dito iba't ibang prutas. Ayan. Ayan sila. Kaya ito, gusto kong bumili nito. Ayan, yan po siya.
Hindi naman ah.
Samahan kita. Yun ang kanilang gawa. Okay na. Yan. Ano po yun? Oo.
Ito date syrup, honey.
Bagong luto. Ano nila, mga delicacy. Ayan. Mahal pala ang halwa, guys. Ayan, oh.
Oh, this are Oman sweets, guys.
Omani sweets. The traditional Omani sweets. Ayan. Kung gusto nyong bumili ng pangregalo, ayan. Very nice. Po yan, pag kukuha ka dyan, free. Bibigay sila.
Kahit di ka bumili, pre.
Kahit saan ka pumunta, pag may ganyan na naka-display, sa hotel man or sa labas, parang ganito, may free silang kape na gawa. Ano yan? Gawa kape.
Gawa.
Kape ng mga Omani. Ayan.
Traditional coffee na.
Traditional coffee nila. At partner nung sweet na yung ano, yung halwa.
Halwa.
Ayan. Ayan po yun.
Yung halwa, yung
Yan. Yung halwa na sweets, yung mga yon, yung mga yan, dito nila niluluto, guys. Ayan, niluluto nila dito. Ito yung tradisyon na pinaglulutuan nila tapos hinahalong ganon, ganon, di ba? Ayan, diyan nila niluluto. Ayan, di ba? Ito ang sweet. Ang kanilang traditional sweet. Sobrang sarap. Yan, kumakain sila, oh. Yan, oh. Ganyan po yan. Parang, ano siya, parang sa Ilocos. Ano yung pagkain sa Ilocos na ganyan?
Yung kalamay.
Kalamay. Parang kalamay
Oh, meron din
Sa Cebu din.
siya. Ayan, sa Cebu din.
Kalamay sa Bohol.
Ah, Bohol, Cebu.
Kalamay din sa ano eh, sa Ilocos, kalamay siya.
Yan po ang kalamay.
Ano yan,
Ang sarap.
may,
Sarap pala siya. Masarap pala to.
kape?
You already drink coffee?
Po yung nakita nyo doon sa ano, yung hinawakan ko yung ano. Yan yung lutuan nila ng sweet. Ganyan pala siya.
Ito yung talagang ano sila, no, yung inaano na magkano, ganyan, ganyan.
Ah, dito pala yon yung bintahan ng mga kambing. Yung maraming tao.
Dito yung umiikot yung mga kambing pagkatapos, ano nila, pag-so, ay
Ah, okay.
Pipiliin nila.
pag-eat, mga ganon.
Ang galing, no? Dito nga pala yun. Nakita ko yan sa video eh. Ang daming kambing.
Ah, yung ano.
Tapos umiikot yung mga kambing nga. Pero ang daming tao nun, te. Ang daming mga tao.
Oh, kasi pag ano eh.
Punuan sila. Dito pala yun. Sa dates. Wow, nice. Ayan. Dito yung... Ay, ano yun? Gawa kape pala.
Gab, gab, stand up.
Ay, ano.
Gab, sit properly. Gab, oh, not gab.
Ay, ang ganda. Uy, andito yung mga kape nila.
Sit properly.
Traditional na kape.
1, 2, 3.
Ayan.
Your hair in the back.
Lobot. Wala na, robot na.
Ay, ang cute sa taas.
Parang souvenir area.
Oo nga, souvenir area. Hi, salam alaikum. Cute. Yan. Mga bilihan ng mga souvenir pala ito. Mga dates, ayan. Ayan, oh. Mga dates. Bilihan ng mga dates. Ayan. Ay, may mga souvenir din silang mga bag. Ayan, oh. Tsaka may ganyan din sila. Ay, ang cute. Ito, ang baso. May bell din sila, oh. Ano to, bell? Hindi. Parang timplahan ng kape. Parang ganun. Ang cute nito. Lagayan ng ano, sibuyas, kamatis. <laughs> Joke. Ganda. Ang ganda ng bayong na to. Anong ilalagay nila dito? Yung mga iba't ibang ano, condiments. Ayan, condiments. Ano, mga gi-grind nila yung kape. May mga ano rin sila, bayong. Pera o bayong! Charot lang. Tapos, dito. Ang ganda nito. Gusto ko siya. Kaya lang medyo may, ano siya, may medyo kamahalan konti. Cute naman. Ganda ng mga ilaw nila, guys. Tignan niyo naman yung kanilang ilaw. Diba? Na nilalagay nila sa food na napaka-healthy.
Saffron. Grabe.
Sobrang healthy nito, oh. Tingnan nyo, oh, unti, pero tingnan nyo yung presyo, oh. Pero sobrang healthy.
Mayaman talaga pag ganyan ka.
Yan, 2 riyal yung ganyan.
Sila sa mga condiments, kaya sila ang lulusog.
Ito pala yung ano ko.
Ah, ito yung te, oh, yung... Ay, yung kamangyan, te, oh.
Yan.
Kamangyan, mga
Mga kamangyan, incense. Ayan, dami ko pang kamangyan sa bahay.
Meron din ako.
Yung mga pabango.
Ito maganda to.
Ano yan siya?
Ayun, ang pure na ano, kamang.
Oo.
Ito ang mahal talaga. Ay, mahal na.
Ano yan?
Oud ata yan.
Ilalagay. Ano ilalagay? Anong nandito? Ah, kamangyan. Lagayan din pala ng kamangyan. Yan, ano yung incense. Ayan, mahilig sila dito. Kasi ay foods. Ayan, may mga bawang. Ayan, ito yung panggawa ng biryani, te, no? Kompleto na. Kompletos recados na.
Maganda. Ano siya?
Oh!
Parang puro-puro.
Te, dinry na.
So, mahal talaga yan.
Ba't dinry na?
Turmeric?
Bawang. Bawang?
Black garlic. Parang yan na yung ready, ano eh, gilingin.
Ah.
Black garlic talaga siya.
Dami. Ito sili to, di ba, te? Nga. Ay. Oy. Ayun nga. <laughs> Di na.
I like it.
Bili ka?
Ha? Yan, may matcha.
Saan? Ah. Anong gagawin ko sa matcha? May matcha din. Patingin nga. Tingnan natin yung matcha. Ayan yung matcha, oh. Ah, matcha. Ay, ito mga tea, oh. Cardamom. Breakfast tea. Ano ba? Chai tea. Ang dami. Arabian milk tea. Yung Bandar Market. Diyan po kami pumasok kanina. And para sa
Hindi ano pag araw
mainit. Ayan. Dito may sa may ano, fish daw. Tayo sa may fish. May mga isdang ano pala.
Ito na eh.
Smoke.
Smoke tuna, smoke fish.
Wow, nice.
It's a salt fish. Salt.
Ilang ano.
Nagutom
Mga malalaki na isda. Oh, nakakagutom yung amoy ng smoked fish. Smoked fish doon. Punta kami ng museum.
Baka yun.
Wow, ganda.
Sayang, lobat na ako.
Ah, cute. Ay, ang dami oh.
Mga silver, oh. Parang Mutra nga dito, may mga silver, may mga ano. Oo. Sige, kayo mapapotel.
Ah, okay. Hello, salam alaikum. Oh, it's nice. Wait lang, tingin akong bracelet. One.
This one silver.
Ah. <laughs> Di ba, nakabili na kami. Remembrance from Souk Nizwa.
Nizwa, Nizwa.
Yee! Nice.
First time you come to
Yes, first time here, that's why. I taking
Do you have this one, bro?
Ay, sunod.
This
this one, no.
Citra, no? Oh, okay.
Ano yan?
Yun yung bird, ano.
Yung birdstone. Silver po itong. Ayan, yung mga pangkape nila. Tradition kape. Ayan, mga tradition nila, mga damit. Ayan, mga damit nila. Ayan, mga tailoring shop.
Guys, this color is good, right?
Tailoring shop.
Blue and like a gray. I'm gonna buy. I will take a photo. Let me just take a picture of this.
Heart susi na sa'yo?
Nandito na kami sa hotel, galing ng souk. Ayan si Habi, nagre-relax. Ako ay nagre-relax din. Ayan, medyo may sipon dahil malamig yung AC, guys. Ayan, oh. Ang lamig ng AC. Ayan. Hey! Saan tayo pupunta ngayon?
Huh?
Saan tayo pupunta?
Mag-ano tayo sa fishing.
Ah, magpi-fishing daw kami.
Para at least may benta.
<laughs>
Yan.
Nasaan yung kapitbahay namin, sarado pa.
Para may ano.
Ayan. So, mag-aayos na ako ng gamit. Alas 12 pa naman tayo mag-out, di ba? Ayan, out na kami, guys. Ang ganda dito. Ang dami namin dala. Yung laman ko. Oh. Mainit pero malamig ang hangin. Tama ba? <laughs> Tama dun sa cameraman ko.
<laughs> Tama naman.
Galing naman na nagka-camera. Ayan po. Si Habi. Ano si Habi?
Semester.
Ayan na. Yan, let's go! Init, ha?
Sobra.
Hi! Balikbayan! Thank you! Time na po namin.
Uy, putin mo na yan.
Meron silang papring gulay.
Gulay.
Ayan, ang kanilang tradition food. Nag-pray na po kayo?
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
May tea sila na ano. Yan, free tea. Free yan, free. Yan, mint. Lalagyan nila ng mint.
Nana.
Nana.
Pampad.
Nana, dito ang ano, meat.
Pampan.
Ito sa inyo, wala pang ano yan, wala pang asukal.
Nana. Like, oh, that's not the.
<laughs>
And then they want my phone to play a music, and I don't want because my phone is will get low but so yeah.
Where are we going?
We're going to Muscat District. We're going to
<laughs> We're going to the zoo.
Tiwi, Tawi.
Charot. Ayan guys, may bisita po tayo dito.
Hi guys, welcome to my vlog. Don't subscribe. Oh, don't forget to subscribe our YouTube channel.
<laughs> Wow! <laughs> Astig!
Juan Cayabyab.
Wow, team Cayabyab!
Muna, Team Cayabyab.
Ay, Team Cayabyab.
<laughs> Diba?
Sorry na.
Ang sayang kasama to. Guys, pauwi na kami. Pauwi na. <laughs> Hindi, dadaan muna kami ng team. Ayan. So, another land. <laughs> Land. So, ito na yung gate ng Nizwa. Palabas na po kami. Yan po ang kanilang gate. O, diba?
Ito yung gate na walang ano, walang pinto.
<laughs> Ayan. Sobrang ganda ng kanilang mga lampshade. Lampshade ba? <laughs> Street light. <laughs> Lampshade. <laughs> Street light pala. Ano ba yun? Yun guys, nandito na kami sa dagat. Magpi-fishing po sila mamayang gabi. Ayan, so magkakamping kami dito, magpapalipas ng gabi. So, wait nyo po ang aming next vlog. So, yun lamang po ang aming vlog for today. Sa mga bago pa lamang po sa aming YouTube channel, huwag pong kalimutan kalimbangin ang notification bell para updated po kayo sa aming mga video. Maraming salamat!